Yo, what is up mga tropa? Kumusta? So welcome back ulit sa ating panibagong vlog. Yon, vlog na naman tayo. Bah, parang ang gaspang ng motor ko. <laughs> Ayun. Oh, grabe. Medyo mainit pa pala. So for today's video mga tropa, may ano akong gagawin. May bago akong pakulo. So sa sticker to. So ang gagawin natin mga tropa, mag-iiwan ako ng sticker sa random place. Tapos ayaw magbigay. <laughs> Ayaw magbigay. So balik tayo doon. So mag-iiwan ako ng mga sticker sa random place mga tropa. Yon. At kung sino ang makakuha ng sticker na iyon ay may libreng GCash. May GCash akong ibibigay. So ayun, kung sino man ang makadampot ng sticker kung saan ko to ilalagay, may libreng GCash sa akin. I-PM nyo muna ako. Tapos, syempre kailangan natin ng proof. Kailangan natin ng picture. Mag-send kayo ng picture sa akin o kaya mag-send kayo ng video, mas mainam na kayo ang nakapulot. Selfie nyo lang, tapos send nyo sa akin. Tapos, kung mas maganda, naka-follow na rin kayo sa akin. Ayun, tapos may libre kayong GCash sa akin. So, ngayong araw na to, nasa SBMA tayo. At kung may mapulot kayo, PM nyo lang sa akin. So, gahanap tayo ng unang lalapagan ng sticker. Siguro, dito ba? Mag-iiwan ako ng sticker. So, una, dito tayo. So, kung sino man po ang unang <laughs> makapulot nito. <clears throat> Ito, yeah. Kung sino man po ang makapulot nitong unang sticker na to. Ito, dito. Sa may bato na to. Yan. Ay. Ayan. Kung sino man na makapulot yan. Around lang yan dito sa SBMA. Kung sino ang makapulot ng sticker na yan, may GCash. So maglalapag ako ng bali 5. So first, yan na. Hanapin nyo lang yan. Andyan lang yan. <laughs> So, may libreng GCash yan mga tropa. Legit lang, legit. PM nyo lang sa akin pagka may ano kayo, may napulot na kayo. PM nyo lang sa akin. Ano ko mahanap na paglagyan? Tayo daan. Dito tayo dadaan. Uy! Ano all? Spa. <laughs> Aha. Ah, ang hirap maghanap. Uy, ganda ng damit niya. Eli Eli ah. <laughs> Yon, siguro next dito. <clears throat> Yan, kung alam nyo to. Kung sino naman na makapulot dito banda, alamin nyo kung saan banda na lugar to. Yung may makapulot nito, may libre na namang GCash mga tropa. Ayan o. <clears throat> Alamin nyo lang kung saan ko doon ilalagay. <laughs> Yan. Dukutin nyo lang. Ayan o. Ayan. <laughs> Yun. So, pangalawa na yon. Next spot. Libreng GCash yan, men. Sayang yan. Kung sino man na makakapanood ng video na to, share nyo. Para kung sino makauna, siya ay masaya. <laughs> Libreng GCash yan, men. PM lang kayo pag nakuha nyo na, PM nyo lang ako. Or comment kayo sa video na to. Tapos send nyo sa akin yung picture or i-comment nyo sa video na to yung picture kung pwede. Yun ang gawin nyo. Tapos PM kayo sa akin. Syempre, para i-send ko sa inyo ang GCash nyo. Yun lang. Basic na basic. Pero syempre, dapat naka-follow din.
Yun, doon tayo sa may checkpoint. Dadaan. <clears throat> Dito tayo para PNP checkpoint. Pag hindi tayo pinara, goods. Alright, di tayo pinara kasi kompleto naman tayo sa Ricados. Kompleto tayo sa Ricados kaya no problem. Hanap tayo ng mapaglagyan ng sticker. Alam nyo tong lugar na to, swerte nyo. Hey. Okay. Yan, sa kanto na to. Aha. <clears throat> Oops. Dito. Lalagay tayo ng sticker dito. Yeah. <clears throat> So, yung makapulot ng sticker na to dito, may swerte. Yan. Malalim ba to? Ay, malalim. My goodness. Malalim. Dito na lang. Ipit ko na lang dyan. Ayan. Yan. Para di siya liparin. So, yung makapulot niyan, swerte. So, yun lang. So, third spot na yon. Parang kahirap-hirap. Ay. Ah. Dito kaya. Pwede kaya rito. Yan. Pwede rito. Yan. Dukutin nyo lang, mga tropa. Iniipit-ipit ko lang yan. <clears throat> Fourth spot, kung alam nyong gas station na ito, swerte nyo. Sa inyo na to. Yan. <clears throat> Op. Yan, dyan lang yan. Dukutin nyo lang. <laughs> Okay. Fourth spot. Fourth spot. Nailagay na natin. Isa pa. Bali lima ang ilalapag nating sticker. Bali lima mga tropa.
Review nyo lang yung video. At paunahan kayo kung sino makapulot, siya ang may gcash. Yan, so last spot natin dito. Kung alam nyo itong lugar na to, dukutin nyo lang. Ayan. Dukutin nyo lang yung sticker na ilalagay ko. At sa inyo na to. At ang matindi pa, may gcash pa kayo. <laughs> Comment nyo lang sa video na to. At isisend ko sa inyo. PM lang kayo pala sa akin para may PM nyo rin sa akin yung gcash number nyo. So, dito lang yan. Yan. Itong red na to. So, lalagay ko siya rito. Yan. Tapos ipitan ko nito. Yan. Kunin nyo lang. <laughs> Yon. So dito na yung last na spot natin mga tropa. Yon na yung last natin na nilagyan. So comment lang kayo mga tropa kung napulot nyo na. At PM nyo sa akin. Send ko ng picture or video or selfie. Yan. Para patunayan nyo na kayo ang nakapulot. At kung makita ko na, send nyo sa akin yung gcash number nyo. And yun, isisend ko na sa inyo. Comment nyo dito sa video na to mga tropa. So hindi ko na papatagalin tong video na to mga tropa. Don't forget to like, comment, and follow, subscribe sa akin Facebook at YouTube channel, Irwins Vlog. So medyo hapon na rin. So this is Irwins Vlog, signing out mga tropa. See you on my next vlog. Bye-bye.
Excuse me, ma, I saw your fly is on the floor and had to holler.